Iyan po ay kanya pong uh, pagbubukurin. And then, pagka nabukod na po siya, yon, ida-dryer po siya ngayon. Uh, kung meron kayong blower, malakas po ang hangin, sindihan po ninyo yung blower niyo para po matuyo po kaagad ang inyong kalamansi. Ngayon po, pwede rin ng electric fan, kailangan dapat medyo malakas. Para po noon, maagad po ninyo, mga katribya po na matuyo. Kailangan pati ilalim, magkaroon din po kayo ng basahang tuyo para po ipampupunas niyo po doon sa kalamansi. Medyo matrabaho lang po talaga ang pag-aalaga dahil ganun talaga, gusto po natin makasingit dahil hindi naman po lahat po ng may kalamansi ay makapapapitas kapag ka po umuulan, lalo na pag hindi alam po ang kanyang gagawin. Kaya yun po yung mga tips o mga technique po natin para hindi po masira ang inyo pong kalamansi. Pagkatapos, maghalimbawa mga katribya naman, ay wala po kayong blower, wala kayong electric fan, nandun kayo sa kubo, wala pong estila ng kuryente, pwede rin naman tayo makapagpapitas. Alagaan nyo lang mga Kumusta na po kayo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Kumusta na po kala, uh, kayong lahat at maulan po ngayong umaga, ngayong araw dahil sa tinatawag po natin na low pressure area. Apektado rin po mga katribya po itong ating uh, Nueva Ecija, kaya tayo po hindi po nakalusong at di rin po tayo pumitas po ng ating kalamansi. Ngayon gano'n pa mga katribya po, uh, bibigyan po namin kayo po ng mga tips para kung saan po kung kayo po magpapapitas, maiwasan po natin ang pagkasira po ng inyo pong mga bunga. At uh, meron pong uh, tayo pong gagawin para at least mga, ka, mga katribya, mga farmers ay makasingit po tayo ng magandang presyo. Kasi alam niyo mga katribya, ngayon ay ang mga buyer o mga ahente ay mga nagpapasingit po sila. Kaya naman sila nagpapapitas kahit na umuulan at nakikipagsapalaran para gumanda ang kita ng buyer pati na rin po ng ahente. At syempre, pati na rin po yung mga may-ari. Ito po mga katribya po yung mga tips po na ating pong gagawin para po at least alam na po ninyo ang mga technique o pamamaraan para ang kalamansi natin ay huwag masira. Okay? Ito po ang una, kailangan dapat ang inyo pong kalamansi ay hindi po bagong abono o yung kasalukuyang kumakain po ng pataba. Pag po ang kalamansi ninyo kasalukuyang kumakain po ng pataba mga katribya, yaan ay prone po sa pagkaluto. Kaya pag halimbawa mga katribya, kasalukuyang kumakain, halimbawa, dalawang linggo na nakakalipas, tatlong linggo na nakakalipas, ayan po, ay sigurado po mga katribya, marami po maluluto ang bunga na inyo.
Pagkatapos mo, anuin mo ko.
Dahil lalong-lalo na pagka patuloy po ang pag-ulan. Pagkatapos na tips, next tips po natin ay huwag po tayong pipitas po ng alas siyete ng umaga.
Dapat ang kailangan natin dyan ay alas nuwebe po ng umaga para at least po noon ay maiwasan po natin na marami pong pagkaluto. Nangyayari po kasi mga katribya, pag marami pong nalulutuan, alas siyete pa lang, kahit hindi umuulan, pumipitas siya. Eh delikado po yun dahil po yung uh, kalamansi natin ay nakabukas po yung kanyang mga butas o yung front po siya doon po sa langis. Kaya alas nuwebe, yun po tayo pumitas. Pagkatapos habang umuulan, uh, pag napuno po yung inyo pong uh, lalagyanan, mas maganda nga wag po natin masyadong pupunuin. Pagka po kailangan na isalin, kung kulang sa puno, ay po pwede na po natin itong isalin. At yan ay hugasan muna natin bago natin siya ilagay po doon sa uh, uh, tinatawag nating dryer o halayhayan. Ngayon po mga katribya, ito pa yung isang tips po natin para alam po ninyong gagawin. Kailangan po ang lalagyanan po ninyong kalamansi ay pwedeng football, po pwede pong timba, po pwede rin po yung buslo. Ayan, yung ginagamit po sa kamatis, pwede yan. Para hindi po lagi nagagalaw ang kalamansi o nagagasgas po na tinatawag natin na taparera or sako. Kasi karaniwan dito sa amin kasi sako ginagamit. Ngayon, pagka puno yung sako, dyan na po nangyayari naluluto o nagkikil, uh, nagagasgas po ang balat ng kalamansi na kung saan ay pinanggagalingan po ng pagkasira. Ngayon, pag halimbawa, pagkatapos na po natin na maisalin po siya, ilagay natin sa dryer. Kunin na po natin yung pong tagapili, pipiliin niya po yung mga merong piklat, iaalis na niya yun, itatapon na po niya yun para di na makahawa. Tapos yung mga reject, yung dilaw, iyan po ay kanya pong uh, pagbubukurin. And then, pagka nabukod na po siya, yon, ida-dryer po siya ngayon. Uh, kung meron kayong blower, malakas po ang hangin, sindihan po ninyo yung blower niyo para po matuyo po kaagad ang inyong kalamansi. Ngayon po, pwede rin ng electric fan, kailangan dapat medyo malakas. Para po noon, maagad po ninyo mga katribya po na matuyo. Kailangan pati ilalim, magkaroon din po kayo ng basahang tuyo para po ipampupunas niyo po doon sa kalamansi. Medyo matrabaho lang po talaga ang pag-aalaga dahil ganun talaga, gusto po natin makasingit dahil hindi naman po lahat po na may kalamansi ay makapapapitas kapag ka po umuulan, lalo na pag hindi alam po ang kanyang gagawin. Kaya yun po yung mga tips o mga technique po natin para hindi po masira ang inyo pong kalamansi. Pagkatapos, maghalimbawa mga katribya naman, ay wala po kayong blower, wala kayong electric fan, nandun kayo sa kubo, wala pong estira ng kuryente, pwede rin naman tayo makapagpapitas. Alagaan nyo lang mga katribya po doon po sa uh, uh, pagdidilig.
Papa, pwede ko ba ayusin ko yung charger mo?
Pag nadiligan po ninyo at mga ordinary po mga tubig, ano po yung uh, tubig po doon sa deep well, tubig po doon sa kung ano pa man sa poso, yun po ang po pwede natin gamitin. Pag napilihan na po siya at yung pinaka-final at siya po ay nakilo na, ang pinaka-final po natin palalagyan po ng ating tubig ay pagdidilig sa kanya, maglalagay na po kayo na tinatawag natin dishwashing. Dishwashing, pwede po yung Joy, pwede rin naman po yung shampoo, mili kayo po ng shampoo, pwede Palmolive, pwede pong uh, kung ano po yung basta't yung bumubula. Opo. At yun naman po, kaya naman natin siya po ay yun ang pinakapinali po natin dahil pangtanggal naman po yun ng langis ng inyo pong kalamansi. Pag natanggal po yung langis ng inyo pong kalamansi, siyempre mga katribya, maiiwasan po natin yung pagkaluto o yung tinatawag na pagpapatse. At yan po mga katribya ay maihahatid po natin na maganda sa palengke yung pong ating uh, kalamansi na wala pong sira.
Ayun, ayos na.
Karoon man po mga katribya po ng sira po yan, hindi po siya ganun karami. Kasi pag hindi po ganun ang ating pong gagawin mga ka-farmers, mga katribya, ang mangyayari po dyan, mas marami po ang magiging sira.
Thirteen.
Maaaring diyan ay fifty fifty ang ating pong uh, gagawin. Kaya yun po mga katribya po ang isang mga teknik o pamamaraan upang tayo ay hindi po masira po ang ating uh, kalamansi. Uh, tapos, ang gagawin po natin, dapat kontrata muna tayo. Opo.
Hi.
Ang kontrata natin, kailangan eh, mapagkakasunduan po natin po yung ating kalamansi. Gulog po yung aking anak. Pagka po sagot po ng may-ari o sagot po ng buyer po yung pagkaluto ng kalamansi, pwede po kayo mag-go. Pero pagka hindi po ah, sagot ng may-ari o ng buyer po ang pagkaluto, ay huwag po kayo magpapitas. Dahil malulugi po kayo. Kasi pagka nangyari, sinagot niyo po yung uh, pagkaluto ng inyo pong kalamansi, eh baka po pati yung sira po noong kinuhanan niya na may mga naging rejected sa inyo po maibunton. Bagamat hindi naman lahat ay ganun ang ginagawa. Kaya lang meron pong ganun talagang ang trabaho niya, pati yung kapitbahay niya na tindera, iipunin po yung pagkaluto sa inyo po mabubunton. Eh, pagka yung ganun naman mga katriba, hindi po aasenso yan. Dahil yan pang-aargabyado sa kanyang kapwa. Ngayon, para, para mas maganda, ang kailangan po natin gawin mga ka-farmers, hintayin na lang po natin po na gumanda po ang panahon, tsaka po kayo pagpapitas ng kalamansi.
Skeleton. Skeleton.
At yun, sigurado oh, na hindi po maluluto ang inyong kalamansi or magkakaroon po ng patse. Kaya lang, siyempre, hindi na doon sa magandang presyo po ninyo makukuha. Hindi bagkus, doon na po yun sa mababang uh, presyo na dating uh, presyo pa rin nakuha po ng mga ahente.
Skeleton.
At least po, no, mga katribya, maliles naman kayo doon sa pagkaluto. Eh, tama nga naman, Mataas ang presyo ng kalamansi, ay yung kuha sa inyo, eh pag nalutuan ka naman po ng red bag, red bag, sa iyo lang din mauuwi, lugi ka. Tapos pati na rin yung upang mamimitas ay tataas din ang presyo niya. Siyempre mag-a-additional po ng fifty pesos yan, lalo na't umuulan. Mahirap pong mamitas, kaya yung itataas mo, doon ay po sa mamimitas po mauuwi. Sa bagay, kaya naman na nun, natulungan mo yung mamimitas. Kaya lang sa iyo, yun pa rin ang naging presyo mo. Yun pa rin ang magiging uh, uh, kita mo sa iyong kalamansi. Maliban na lamang, kung ito po ay hindi maiiwasan na kailangan pong pitasin dahil medyo dihado na, parang uh, mahihinog na kalamansi ninyo, kailangan na kayo ay mag-go para wag pong mapatlangan ang inyo pong buyer. Ngayon, kung halimbawa, medyo mura pa ang inyo pong kalamansi at napapwede pa ninyong i-delay, hintayin nyo na po mga katribya po na gumanda po ang panahon para no, magpapitas kayo, lalo na kung medyo mahirap po ang daan. Ayun, isa pa nga po pala, isang uh, dahilan kung bakit marami nagkakaroon ng patse ang kalamansi, nabubugbog sa kabibiyahe. Pag malayo ang lugar ng uh, inyo pong pinupuntahan o pinipitasan, pag nilagay po yan sa motor, ibibiyahe, sasakyan po ng mamimitas, sasakyan po ng hagdan, ang kalamansi ay maiipit o madadaganan, doon nagkakaroon po ng pagkasira ang kalamansi o yung tinatawag nating lapnos o yung pong patse. Kaya para maiwasan po yan, dapat wala pong nakadagan po doon sa ibabaw ng kalamansi po ng hagdan or tao. Dapat yung kalamansi na lang po mismo para po at least noon maiwasan po yung pagkaluto. Kasi sa oras po na yan ay nadadaganan po ng ano pa mang mga bagay na mabigat, lumalabas po ang katas o yung oil ng kalamansi. Pagka lumabas po yung oil na yon, pag yun ay dumampi doon po sa balat mismo ng kalamansi, doon na rin po mga katribya po nasisira o naluluto ang balat. Balat sa balat, pagka yan po mga katribya ay tumama o uh, nangyari po doon sa kalamansi, nadampi, uh, magkakaroon na po siya po ng pagkasira. Parang halimbawa, kayo po ay nagbuhat. Nilagay nyo po sa balikat po yung uh, kalamansi po natin, o sa naka-red bag, mararamdaman ninyo, mahapdi po mga katribya po yung inyo pong balikat eh. Ayun, yun na nga po yun yung nakakaluto doon. Mapa, makikita ninyo pag binubuhusan nyo yung kalamansi na kulay berde, diretso lang po ang, pita, ang inyo pong pagbubuhos ng tubig. Habang meron siyang berde, hugas kayo ng hugas kasi yun po yung nakakaluto doon. At yun po ang umaamoy. Pagka po ang kalamansi po ay marami sira, maamoy po siya. Kaya pagka po sa tagulan, yun po ang unang ginagawa po ng mga ahente at buyer. Inaamoy niya muna yung kalamansi. Pag maamoy siya, di niya po bibili. Alam niyang marami pong sira.
Kaya po pwede natin maiwasan yung mga katribya para hindi po kayo malugi. Kontrata muna bago pitas. Kung sagot po niya noong buyer po ang uh, pagkaluto o pagkasira, pwede kayo mag-go. Pagka hindi niya sagot, huwag kayong mag-go. Tapos dapat kailangan kaliwaan. Bayaran po niya yung kinuha niyang kalamansi. Dahil pagka kinabukasan pa niya babayaran, asahan ninyo magkakaroon na po yan ng marami pang magiging problema at yan ang mag-uumpisa ang inyong sakit ng ulo. Kawawa yung pong may-ari. Pa- Paano po mga katribya? Sana po meron po kayo natutunan ukol po sa ating pong vlog o uh, tips para po sa ating mga katribya magpapitas po ng kalamansi, maiwasan ang pagkaluto, pagkasira, kailangan kontrata muna bago pitas. God bless sa inyo lahat. Kita-kita na po tayo bukas. Hindi po tayo nakalusong po ngayon dahil maulan. Bye-bye.